Magandang gabi sa inyong lahat. Ito po yung ginawa kong sliding. Ang gamit ko, 1x1 na tubular. Ito, finish lang yan.
Sayaw muna. Yan.
At ang alas 10 na kami nagsimula ng trabaho kaya naabutan kami ng gabi. Awa sa Diyos, natapos din ang trabaho namin. Ano to, sa tindahan to. Ayan, sa grocery.
Yan ang may-ari.
Ito po yung may-ari ng tindahan.
Ay, buang sana.
Ayan o. <laughs> Nahiya na siya oh. Iniwasan kasi ito yung mga para sa panahon ngayon, di ba, yung mga hold up, hold up o ano. Kaya ginawa namin ng sliding. Pinagawa sa may-ari para iwas disgrasya. Safety lang basta sa sarili. Yan, tapos na po. Maraming salamat sa inyong lahat.
Subscribe po kayo sa vlog ni Kuya Renante. Renante Boy. New job. Sliding door. Bilis ho. Nag-umpisa siya before lunch. Mag 10 o'clock. Ito, patapos na. Same day.